Inalis na po namin sa sango. Nimay na. Dami. Mag-uwi din kayo. Ang dami niyan. Panghalo sa bangos, no?
Sa
Mm.
Ay, ay, ay na.
Ay, si Jeline, no? Uh, mahilig si Jeline dyan.
Oh, kinakapit ko yun.
Yan po kung tawagin, uh, aplet, alukon, himbabao. Iba-iba tawag. Yan po ay bulaklak at yung usbong eh kinakain din. Yung himbabaong lalaki, ang bunga po niya, ang bulaklak niya, bilog. Uh, ito pahaba. Yan po yung babae. Yung alam ko. Kasi ang sabi nila, ito daw yung uh, lalaki at yung isa daw ay babae. Hindi ko alam eh. Bahala sila. Basta eh, isa lang naman ang tawag niyan. Alukon, uh, himbabao, uh, aplet. Iba-iba. Meron pa yatang iba.
Ano ito? Babayan.
Ano konda?
Mm.
Alukon tawag sa inyo. Aplet.
Mm.
Aplet sa Kapampangan.
Hmm.
Mm.
Babayan.
Ito po, napakasarap nito sa pakbet. O kahit
Ano naintindihan?
Konda.
Babayan ikaw.
huwag niyo igigisa sa sardinas kasi sayang yung lasa niya. Meron kasi siyang kakaibang lasa. Yun po yung masarap. Kaya ito masarap sa pakbet to. Hindi kaya kahit igisa nyo lang sa tinapa na may kamatis. Yun, ganun lang, masarap na.
Adobo.
Pagka sa sardinas kasi, ang magiging lasa niya is lasang sardinas na. Hmm. Pero masarap yan. Lalo na yung usbong niya. Gustong gusto ko yan eh. Hmm, di ba? Dami nakuha. Sulit. Kumukuha pa sila, Ronald?
Kumukuha pa.
Hmm. Kumakain ka ba niyan, Pat?
Hindi ko pa po natikman.
Ay.
Tikman mo.
Hmm.
Parang sa luyot.
Tikman mo na, manyaman ito.
Nga po pala, pwede pong buro yan, no? Buro. Yung parang ano,
Hindi. Ba't buburo mo pa?
yung ano po yung tawag doon?
Gigisa mo na kagad dyan. Pwede na yan.
Manyaman, hindi na.
Ah, gigisa po lagat.
Mm.
Ako po, hindi po ako kumakain eh.
Mm. Eh di wow.
Bago.
Pag hindi paluto.
<laughs> Ang dami nakuha, oh.
Ito na ang ampanan.
Ito, kung ang isang dakot nito twenty pesos.
Ay, kinain mo sariwa.
Pagka bibili kayo. Ang ma mahusay magluto niyan yung mga kababayan natin Ilocano. Ay, kagaling magluto niya.
Masarap sa gata ito.
Mm.
Hmm.
Gata, nagagata rin kayo. Sarap sa isda niyan, no?
Ng gata. Isda.
Hindi kami naggagata.
Mm. Ha?
Ang ungot.
Baka mahirap maghanap ng gata, no?
Hmm.
Ay, si Jill nangunguha din doon, eh. Uh.
Huwag mo nang pangarapin.
<laughs> Kailangan po talaga uh, putulin yung sanga para makuha to. Kasi nasa dulo to. Ganun po talaga pagkuha niyan. Hindi nyo pwedeng hihilahin lang o ano.
Hindi mo yung bayan ito matindi.
Tapos kukunin nyo.
Inaantahan.
Kapat namin kamatis kami.
Kamatis.
Kamatis tinapa lang, no?
Oh.
Hmm.
Ah, pakasarap na yan.
Saka bagoong.
Kamatis. Oh, bagong isda. Masarap din yan. Mamaya lulutuin ni nanay, may daily routine vlog yan. Di ba, Nay?
Oo.
Ah, anong luto gagawin mo, Nay?
Yun, tinapa at saka bagoong.
Oh, yun, abangan nyo na lang po.
Saka may kamatis.
Abangan nyo po sa may daily routine vlog yan. Masarap yun.
Sinasabi pa lang, ulam na.
Ah, sinasabi pa lang, ulam na, no? <laughs> Magaling ka talaga eh, no?
Si Unay na, big, big Unay.
Ah, big Unay yan. Paglaki ni Unay yan ang muka. Pero hindi po siya ang tatay ni Unay, ah. <laughs> Iba, kamag-anak lang po. Ayan. Ah, tito, tito. Ah.
Kita.
Tito ni Tito ni Unay.
<laughs> Naging tita.
Kita lalaki.
Bakla.
Mm, aplet.
Bakla na tayo, tita. Naging bakla, naging
Aplet, alukon, himbabao.